Ayan guys. Ayan guys, magpapakain ako ng pusa namin. Kasi marami kaming pusa dito. Magugutom na yung pusa namin. Ayan, malapit na sila oh. Ayan. Ayan, pinag-aagaw nila yung ano. Pinag-aagaw nila yung pagkain.
Una niyang kalanbay, gamay lang yung
Dito maraming mga pusa namin dito nalagaan. Ayan, makukulit yung mga pusa namin oh guys. Kulit.
Kwarto kung ate, kwarto sang anak, kwarto na rin nila. Di bali nga di
Ayan, maliit na ito guys. Maliit na itong mga pusa namin. Yung inalagaan yung pusa. Ngayon, lumalaki na sila.
Buhay ko lang ka ng
Ayan, nung umpisa, tatlo lang sila. Tatlong pusa lang. Ngayon, marami na.
Wala ko lang mga kalangga. Mulihok gid ya. Pero nitong asawa ko ni Miguel, tubo ay gid
<laughs> Nakulangan sila. Nakulangan sila ng pagkain.
Ang pagpilitan nila. Asawa ni Miguel.
Ayan guys. Ayan guys, magpapakain ako ng pusa namin. Kasi marami kaming pusa dito. Magugutom na yung pusa namin. Ayan, malapit na sila oh. Ayan. Ayan, pinag-aagaw nila yung ano. Pinag-aagaw nila yung pagkain.
Una niyang kalanbay, gamay lang yung
Dito maraming mga pusa namin dito nalagaan. Ayan, makukulit yung mga pusa namin oh guys. Kulit.
Kwarto sang anak, kwarto na rin nila. Di bali nga di
Ayan, maliit na ito guys. Maliit na itong mga pusa namin. Yung inalagaan yung pusa. Ngayon, lumalaki na sila.
Buhay ko lang ka ng
Ayan, nung umpisa, tatlo lang sila. Tatlong pusa lang. Ngayon, marami na.
Wala ko lang mga kalangga. Mulihok gid ya. Pero nitong asawa ko ni Miguel, tubo ay gid
<laughs> Nakulangan sila. Nakulangan sila ng pagkain.
Ang pagpilitan nila. Asawa ni Miguel. Asawa iya lang sugiran gid.
Ayan, dami mga pusa guys oh. Mga ka-WhatsApp. Dami mga pusa oh. Ayan. Pag ano, pag pinapakain ko sila, so lalapit sila sa akin kasi kakain sila kasi nagugutom sila mga ka-WhatsApp. Ayan, nagugutom sila guys oh. Ayan.
Kasi guys, itong mga pusang to, pag may ano, pag may may isang pusa na magbubuntis, so dadami sila guys, dadami sila. Ayan. Kasi mga anak naman yung isa, tapos yung isa mga anak naman, tapos yung yung isang ina mga anak na rin, so dadami sila guys. Kaya naging ganito sila, oh, ang dami nila. Ayan. Ayan. Kasi nagtatakbuhan sila pag pinapakain sila. Nag-uunahan sila guys, nag-uunahan sila. Ayan oh, pinagsaluhan nila yung mga, pinagsaluhan nila yung pagkain guys oh. Ayan. Ayan, marami kaming pusa dito.
Ano
Ayan pa yung isa.
Cellphone.
Ayan. Oh. Parang nagugutom sila talaga guys oh. Kasi pag gutom sila, nag-uunahan sila.
Panimungan na ko lang siguro lang
Nag-uunahan sila sa pagkain. Lalo silang dumada, dumarami guys. Pag ano, pag may nabubuntis na isa. So mga anak naman yung isa.
Tip.
Ito mga mga kulit, yung mga kulit na mga pusa. Ang kukulit guys. Minsan natapakan ko kasi nag-uunahan sila. So matapakan ko yung isa. Ayan. Ayun guys, kasi yung guys dito, yung pagkain namin dito, yung kinakain ng mga pusa namin dito, yung mga sariwang isda.
Gadang. Mga
Kasi yung palengke namin, malapit lang sa harap ng palengke, ah, sa harap lang ng bahay namin.
abi mga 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 Gahay lang na Oo, magkuan din magluto.
Kaya yung mga pusa namin, masarap yung kain nila kasi sariwang isda yung kinakain nila.
Kay bahala dago kuan at least di ako kuan alangan ako ya pang trabaho.
Kaya palagi silang, pagkatapos namin kumain, palagi silang nag-aabang sa amin para kumain guys.
Ang yaya.
Ayan. Ming, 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 ming. Ayun.
Yang labandera na ibalik Scarlett.
Ming, ming, ming.
Sino mo labandera na?
Kasi yung isda dito, sobrang sariwa talaga yung isda sa amin dito.
Yung asawa niya Miko. Ah, si Lorde. Kanina sa mga lain.
Kaya yung mga pusa dito sa amin, hindi sila aalis.
Tagaan ang trabaho.
Kaya lang dito na sila mag, talagang dito na sila mag, uh, titira sa amin.
Kanang gusto sa
Kasi sa ilagaan namin sila,
Kailangan sabihin.
hindi sila nagugutom.
Magpahuway Ulan niyang gatas na isa. Buna.
Tapos marami silang kinakain. Tulad nito.
Buna yung gatas.
Ayan. Sobrang sarap ng kain nila, oh.
Awa may yung minum gatas.
Sobrang sarap yung kain nila. Kasi Talagang
Gata si ang isok mayo.
sarap yung kaila kasi presko, uh, sariwang sariwa talaga yung isda na kinakain nila.
Uy, na kaon. Ay, ma dagin man kita si ang buna.
Kaya yun.
Ah, na bunalan gid pa doon.
Ayun guys.
Buna aga pero
Minsan lang ito, mga makukulit itong mga pusang to.
Yang kung buna nga dako mga pila ka bukong lasak siya.
Minsan nagugunahan sila.
Sobra libo.
Minsan maapakan ko.
oo. Wali. Yung size ka bukla sa
Kasi yung mga pusang to,
Oo, ano yang kangilan?
Hindi sila magpaliton.
malaking tulong din sa amin itong mga pusang to kasi
Kapi eh.
Tapi na ang sila.
kasi pag may mga may mga daga dito,
Dapat mo si Alin ipatuyo ko nga to anak ni.
Maong ya kada kape ni Pipoy mag-adventure na
hinuhuli nila, pinapatay nila. So malaking tulong din na may mga pusa kami na nalagaan dito.
Mahalon daw mangudaw niya ga. Mas makatipid ka niya.
Matipid ko yang baga kay pero yang law mo.
Yang tag eight grams na si ang tag duha ka puklas tag four hundred hapit kuan hapit
Kasi sa amin, uh, mayroon na kami pusa dito.
Ay murag seven hundred kapin yang ang ko kita una pila ka bukong lasak siya.
Mayroon na kami pusa. Yung mga daga, uh, unti-unti nang nawawala kasi pinapatay nila yung mga daga.
ah ibon na kaya nila daw ko daw i ma, niyang mahalon lugar din na mga wa da iwan ko breastfeed
Guys, pinapatay nila yung mga daga na
I kuan isa diya.
inig sana.
sira ng gamit namin dito.
Sina. Ada sa mga ako magpugos.
Ayun, may malaking pusa dito guys. Ayun, tingin ka dun, tingin ka.
Kuan man gud yang anak ko may katilaw da
May malaking pusa oh. Dumaan yung malaking pusa guys. Dumaan yung malaking pusa.
Bibira na. Agda ng iluwa and suso.
Ayun.
Gagatas gud daw niya.
So, napamahal namin, napamahal na din namin ang mga pusa na to kasi ito, maliit pa sila ngayon, marami na sila.
Nagat ako magtuto yung gatas ko
So, malaking tulong na din yung pusa sa amin.
Ano pa mas si Kasabay ko lang niya.
Malaking tulong na din sila na dito sila para
Kinit ako nga nila.
para walang daga dito sa bahay namin.
Ay, si Bibi doon.
Kasi yung daga, kasi pag maraming daga, pag may daga dito, sila yung sinisira nila yung mga damit. Nag-aalaga kami ng pusa. Kasi sabi ng mga ninuno namin, pag may alaga kayong pusa, swerte din daw itong pusa. Pag mag-aalaga kayo, swerte daw. May pusa kayo sa bahay. Kahit na yung pusa ay kinakain nila yung tinitira ng pagkain, minsan ninanakaw nila.
Na, salar.
Pinagpapasensya na lang namin kasi ganyan talaga yung, yung ugali ng pusa. Kaya
Tae.
ayun, parang ako, parang kulangan sila sa pagkain. Parang kulang sa kanila eh. Tumitingin pa sila sa akin eh.
So hope you guys na gustuhan nyo yung video ko guys. Hope na i-subscribe nyo at i-share at i-like nyo na din yung video ko. So hope na gusto nyo. Gusto niyo ang video ko. So hanggang dito lang guys. Salamat sa inyong panonood.
Oo.